Good evening, guys. May mga natitira pa pala akong tail nung 90s. Alloy po siya at nag-i-sliding. Binuo ko siya kasi gusto ko siyang ikabit sa mga oldie kong kit para maging pogi naman yung mga oldie ko. Bagong bago pa siya. Dati ko siyang mga paninda. Eh, gamitin ko na lang kaysa ibenta ko kasi medyo ano na to sa akin, mga alaala nung 90s, dekada 90s. Magagamit ko naman ito eh kahit papaano. Ganda kasi dahil parang bihira na makita nito ngayon. Maraming sliding, puro gawa lang ginagawa ito. Bubuhay mo na lang eh, buo, ano na eh, assemble na lang eh. Oh. Ngayon, maghihirap ka pa eh. Alloy ito mga lods. Ganda niya, bagong bago. Tamang-tama ito sa oldie kit ko. Okay mga lods, thank you so much sa panonood. Video na lang ulit. Thank you.